Loming Batangas. Ayan pala, oh. Malinis naman yan.
Hindi ba na extra ball?
Ah, ate. Di, ito na lang daw. Okay na yan, te.
Break time lang kasi namin.
Break time lang namin. Oo. <laughs> Ah, ate. Thank you. Who's that? Pokemon. Ay. <laughs> Yo, mga repa, may kinuha akong order ko. Shopee. Dito sa Family Mart. Yun oh. Diba? 1-1. Sakto mamaya. Diba? Ganda na yan. Shopee. Order na naman ako. Gastos na naman. Arepa. Ng motor oh. Halos lahat dito nakamotor na. Wala na akong service. Makabili kaya ulit. Kahit yung maliit lang. Ano, mga repa. Pang service-service natin dito. Pang huko-huko ba? Tingnan natin kung legit. Baka hindi legit. Aba, Apple, oh. Apple. Ano to? Multi-cleaning. Panlinis. Ito may lagayan pa. Jordan na keychain. AirPod 3. So natin. Iyo.
Bagong headset. Buksan to. Ayos. Oh, pwede na rin. Pwede lagay natin to. Day off na naman! Arepa! Sando lang ako. Tayo Chungli. Tara, let's go. Samahan niyo ako. Yeah. Ang bilis ang putik. Dito na ako sa station. Chongli na tayo. Dito si Pare Mark. Mag-aalauna na oh. Bibigay ko to sa kanya. Na arbor ni Pare Mark. Diba? Mahina. <laughs> Mahina.
Pambansang Reppa, sinusukat.
Bus na matan. Sakta mga isod ni sa mga isod Jis. Oy, good. Bunga kami Jis ah. <laughs> Alright. <laughs>
Mukhang isasarado na tong station na to mga repa. Nalipat na dun sa kabila. Dun o. Para Mark. <laughs> Nagbilyar kami kanina. Pauwi na kami. Yan na yung train, no? Ang gandang train. Kulay white. Di titigil yan. Ganyan ang train dito sa Taiwan, mga repa. Kita nyo naman, oh. Ganda. Diba? Haba pa, oh.
The next day.
Good morning, Taiwan. Good morning, mga repa. Yun. Time check, mag alas 6 na ng umaga. Ang init na. Tara. Pumunta tayo. Let's go. Good morning, good morning, mga repa. Yan, tamang bike tayo sa umaga. Niram ko yung bike ni Benji. Para exercise ba? Wow, di ba? Wait lang, wait lang. <laughs> Tayo sakyan eh. Mga disgrasya tayo, one hand lang tayo. Ba, let's go. Ay, kakwarto ko to mga repa, oh. Si Juno. Saan kaya pupunta tong taong to? Yan, kakwarto ko yan mga repa. Gulatin natin.
<laughs> Ano mo ta? Ha? Ano ko ang bike? Anong kukuha ng bike? Kukuha ng bike? Oh, lagi lagi. Ayos ah.
Kanina.
Tulog na. Nanonood na lang ako. Bike ng tropa ko to. Bike ng tropa ko. Eh, alam ko yung kandado niya. Tinatakbo-takbo ko. <laughs> Bike lang yung muna tayo, mga repa. Tinatakbo ko kasi ito, mga repa. Kasi alam ko naman yung kandado niya na eh. Sinabi niya, kuhanin mo lang doon, sabi. Bike ni Benji to. Ah, parang ano, bike na ng lahat ng tropa niya. <laughs> Lahat ng nakakaalam ba. So, tamang bike lang tayo. Punta muna tayo sa park. Mag-park muna tayo, mga repa, diba? Tingnan natin. Tingnan natin yung park dito sa Taiwan. Nakago naman, makakalan tayo. Oops. Oh, dito park na to. Ag-bike tayo, kit dito ano mawatwat ti bagbag eh. Ang nakaidlalaan. Ah, dito, kukuha ng bike. Kukuha daw siya ng bike, mga repa. Ang ganda ng mga pananim nila, oh. Nagpintas mo ti tubo pa gayon, apo. Hmm? Ang ganda. Ganda ng butil, mga repa. Oh, yan yung company natin. Yan, doon tayo galing, oh. Kinsos. Yung kulay green na yan. Yan yung company namin, Kinsos Interconnect. Dito sa Taiwan, mga repa. K5, K5C building. K5A building. Shenpong Station yan. K5C yan. Halos lahat. K5. Mayroon din K2, may K1, may K6 na rin, mga repa. Maraming Kinsos na. Punta muna tayo dito sa loob. Daming senior, mga repa. Grabe yung aso. Uy, tumatay pa. <laughs> Bawal yan. Laki ng aso, mga repa. Bulldog. Taba. Oh, grabe. Dalawa. Kaya hawak-hawak natin yung bike natin.
Bawal yata magbike dito mga repa. Oh, may... Ay, ito pala. Court pala to. Yung ginagawa dati. Kaya pala. Dati wala pa tong ano to. Court. Ito joggingan lang. Yan. Naalala ko, jogging din ako dati dito. Court pala tong ginawa. Kaya pala marami naglalaro na rin ng basketball dito. Mga bayan natin ah. Oh, ganyan yan mga repa. Ayos mga kababayan natin lahat tong mga to. Paikot yan. Ito, naalala ko dati itong court na to. Nung pa-break contract ako sa Kinsos. Wala pa to. Ginagawa pa lang. So, ang ganda. May court na dito, malapit. Dapat ginawa nilang mas marami pa yung ring. Yung iba kasi may mga ring pa dito. Sa gilid-gilid. Pero okay na yun. Ang ganda ng mga repa, no? Kasi hindi pa to yung pinakamaganda eh, na court. Dahil court dito sa Taiwan, maraming ring. Anim, ganun. May mga ano, sa gilid-gilid. Maayos naman. Ay, ang sarap magpapawis, mga repa. Laki dito. Dati pa yan. Lagi na yan dyan. Di yan <laughs> naalis. Lagi na lang dyan po. Taki na mga repa. <laughs> Siyempre, di naalis yan. Display. Medyo pinagpawisan din ako doon. Nawat-wat, nabagbag eh. Apaw. Ang nakaidalaang ti dorm. Oh, pwede na ako umuwi. 30 minutes lang. Ang natin percent. Hindi muna tayo saging mga repa. Ah, nakarip yung iba. Dito kaya. Oh, mas mahal dito. 33. Dito tayo.
Masyadong marami. Yung konti lang. Pang ano lang. Ilang araw. Mag-isa lang naman ako.
要多少可以切？
Ito.
这个59，
Ito na lang.
这个 19 块。
Pwede na to. Te. Saktong marami lang yung mga repa. 10 piraso. Baka masira lang eh. Siyempre eh, hindi naman tatlo, apat. Isang araw. Ano ba? Pang good for 3 days, pwede na yan. 10 piraso. Ay, nadaanan ako dito. Sira-sira na yung mga medyas ko. 100 lang. Masyado yata mahaba. Pwede na rin to. Ito na lang. Ipay. Okay. Dito na lang din ako sa palengke mga repa. Lakad-lakad muna ako. Tignan yung mga pagkain dito. Oh. Yun oh. Ano yung... So, ano yun oh. Oh. Balat oh. Balat ng isda. Oh ba? Oh. Kita nyo. Daing mani. Parang sarap no. Oh. Pero may ulam na kasi ako eh. Pasok muna tayo sa palengke. Wag na. Tinapay na lang. Bili tayo tinapay. May tinapay yan pala dito. Oh, Peking duck. Sarap. May tuka pa. Ito, tinapay, marepa. Ay. Pili tayo. Masarap dito. Slice bread na lang. Bili na lang ako ng palaman. Wala rin akong palaman. Homemade bakery. Ito parang sarap no. Ito isa ito. Kunin natin ito isa. Then, slice bread na lang. No? Ito na lang. Parang mas masarap to eh. Oh. Malambot. Yeah, yan ga.
好，OK，50、70、120，120。
Sama? 120. 120. Mare pa. 120. Ah! Saan ang bike ko? Nawala na. Joke lang. Yan lang. Mare pa. Ay. Pwede na yan. 120. Tara, uwi na tayo.
At naligong-ligo na rin ako. Let's go. Dami itlog. Di tayo itlog. Mga repa. Ay! Ah. Panglaga-laga natin ba? Ito. Kabila ng company namin yan ah. Mga company na namin. Uy, itlog oh. Dito tayo ng ipay, 100. Oh, di ba? 100, ikikilo, mga repa. Sa Pilipinas, ewan ko lang kung magkano ng isang itlog. Ayun nga pala, mga 8, 9, 10, mga ganun eh. Isang piraso. Yan, 100. Oh, ang dami na. Thank you. Ilang piraso to? Tingin nyo mga repa.
已经跑那么快了，谁？
Oh.
今天最久哎。
Ah, 20 mahigit no? Oh, pwede na. Ang dami yan, oh. 100. 20 mahigit. Tara, uwi na. Yan na yung dorm namin. Bahay ko ng 3 taon na naman ito, mga repa. 6th floor. Aba, tabi lang ng K5A building. Trabaho na. Ah, thank you. Inom ako ng soft drinks. May nagyaya ng bilyar. Labanin natin. Diba mga repa? Pupunta ako ng third floor. Bilyaran. Let's go. Boss Juno, oh, bumibilyar, oh. Bags. Mga repa. Break time na. Kain tayo. Sabaw. Ano sabaw to? Diba? Tikman natin. 95. Ginamit ko ID ko. Suwaka. Wala, hindi ako napagbilyar. Nood lang tayo. May Boss Juno. Ah, race sila, race. Tikman natin to. Ayos, panalo. Busog ako doon, grabe. Ah, alas 12 na. Mauna na ako. Nandun pa sila, bibilyar pa. Wala naman ako nakalaro, pare pa. Ba? Break time, kumain lang ako. Yun ang almusal ko. Panalo, sabaw. Grabe. Grabe ang katawan ko. Tapos lang kumain. Tara, pagupit tayo. Pagupit muna ako. Mare pa, di ba?
Yun, oh. Parang hindi pa masyadong ano. Bilog. Hindi, okay lang. Unti lang na. Mag-ahit na lang ako. Mga rep. Ito, ano. Paayos ko lang to.